Okay. Hello po, Atty Tam na naman. Nandito pa rin tayo sa isang mamahaling expensive and classy, mga mayayamang mall. <laughs> Common question ng mga mamamayan. Okay? Attorney, inano ko eh. Pinahiya ako, attorney, pinost ako, attorney. Attorney, sinampal ako eh. Attorney, binugbog ako. Attorney, pinatay ako, attorney. <laughs> Attorney, pinatay yung kamag-anak ko. O kaya, attorney, naipost ko eh. Kasi sa galit ko, inagaw yung boyfriend ko. Pinost ko siya. Sabi ko sa kanya, malandi ka mga agaw. Sabi ko sa kanya ganun. Nasuntok ko, attorney, sa galit ko, nabugbog ko. Attorney, nagdilim yung paningin ko, napatay ko. Attorney, nakasagasa ako eh. Ngayon ang tanong, makukulong ba ako? Makukulong ba ako? Yun ang tanong. O kaya, attorney, makukulong ba yan? Ganyan ang ginawa sa akin eh. Makukulong ba yan? Yang hayop na yan? O kaya, attorney, may nagawa akong ganyan eh. Makukulong ba ako? Yan. Yan ang tanong. Yan ang laging tanong. Makukulong ba? It's either, attorney, makukulong ba ako? Or, attorney, yung nang ganyan sa akin, makukulong ba yan? Okay, yan ang sasagutin natin ngayon. Attorney, makukulong ba siya? Makukulong ba yan? O kaya, attorney, makukulong ba ako? Dahil sa ginawa ko? Bago natin pag-usapan yan, yung kulong-kulong, ibabalik ko sa inyo o sa iyo yung tanong. Okay, babalik ko sa'yo, ha? Kahit ano pa yung kwento mo, kahit ano pa yung sinasabi mo na nangyari, ganyan ang nangyari, ganyan, bla bla bla. Ganito yung ginawa ko dahil sa galit ko. Attorney, napikon siya sa akin, ganyan ang ginawa niya. The question is, kinasuhan ka na ba? Makukulong ba ako sa ginawa ko? Tanong ko sa'yo, kinasuhan ka na ba? Attorney, makukulong ba yan? Yung nambugbog sa akin? Yung nagpost sa akin, attorney, makukulong ba yan? Ang tanong ko is, kinasuhan mo na ba? Ngayon, nganga ka ngayon. <laughs> Ha? Attorney? Ha? <laughs> Nag-file ka na ba ng complaint sa prosecutor's office? May final na bang complaint sa'yo? May na-receive ka na bang subpoena? Yan muna yung isipin natin. Yan muna yung problemahin natin bago mo isipin yung kulong-kulong. O ngayon, ano ngayon ang sagot mo doon sa tanong ko? Kinasuhan mo na ba? Kinasuhan ka na ba? Hindi pa naman, attorney. O, kita mo, hindi pa pala. <laughs> Ano mo yung kailan lumalabas ang warrant? Hindi ka pa pala pina-file ng kaso eh. Hindi ka pa pala dinidemanda eh. O, di ba? Bakit mo binibigyan ng problema yung sarili mo? Sa pag-iisip ng ganyan, kung makukulong ba siya? Sa taong ng ano sa'yo, o makukulong ka ba? Dahil may nagawa ka? Initially, kailangan iniisipin mo muna kung nagsampa ka na ba ng kaso, nag-file ka na ba ng complaint, or nasampahan ka na ba? Na-filean ka na ba? Kung hindi pa, wag na natin pag-usapan yan. Ayoko na. Ayoko na.
Eh, joke lang. <laughs> Bata nakatingin sa akin. <laughs> Mangha siya sa nagbablog. Ngayon, ang masakit niyan is pag tatanungin mo ako, Attorney, kakasuhan kaya niya ako? Kakasuhan ba ako niyan? <laughs> So ano, babasahin ko isip niya. Gagawin mo ako manghuhula. Hindi ko mababasa ang isip ng mga inargabyado nyo kung kakasuhan nila kayo. Attorney, ako yung inargabyado eh. Ano, kasuhan ko na. So ako na magdidesisyon para sa'yo. Ha? Ako na. <laughs> Bahala ka, diskarte mo yan, ha? Excited ka sa mga kulong-kulong, pero hindi mo pa pala alam kung nademanda ka na. Ikaw mismo, hindi mo alam kung magpa-file ka ng kaso. Okay, eto na. O sige. Attorney, yes, kinasuhan ko na, attorney. Pinailan ko na ng kaso. Last week. Oh, last week. <laughs> Pinailan ko na yan, attorney. Pinailan ko na. Kaya lang, civil case lang. Civil case, attorney. Yung utang niya sa akin. May utang sa akin. Galit pa pag sinisigil ko. Oh. Civil case lang pala. <laughs> Panoorin mo yung ano, yung vlog na People of the Philippines. Ilista mo yan, ha? Yung sinasabi ko. Ang dami nagtatanong, attorney, anong pinagkaiba ng civil case sa criminal case? Panoorin niyo yung ano, yung People of the Philippines. Pag civil case na yan, isa pa, utang kulong. Panoorin. Wag natin pag-usapan yung mga kulong-kulong kung ang pinail mo lang na kaso is ano, civil case lang. Attorney, nagsampa na ako last week. <laughs> Attorney, nagsampa na ako last week. Oh, attorney, file ako kahapon eh. Nung pinailan ko ng criminal case yan. Makukulong ba yan? Depende. Aresto ba yan? Attorney, may issue ba ng warrant yan? Depende kung anong klaseng kaso ang sasampa. Kasi hindi naman porkit nag-file ka ng complaint sa isang tao, eh kulong na siya agad. No. Nitro coffee? Nitro coffee baka naman. <laughs> Kasi kahit na nag-file ka ng complaint o finailan ka na pala, eh nasa PI pa lang. Ano ba sabi ko sa ano sa vlog ko na PI, Preliminary Investigation. Panoorin nyo yan. Attorney, nandun na, may reso na, sinampahan na daw ako ng kasong ganyan. Kaya nga sabi ko, follow up, alamin kung may warrant of arrest na na-issue ang korte. Attorney, wala pa naman daw, hindi pa naman daw nag-i-issue ng warrant yung court. Attorney, sinilip ko kanina eh. Galing ako ng RTC. Hindi pa naman daw naglalabas ng warrant si judge. Oh, di okay, di ka pa makukulong. Don't worry. Malapit ka na dyan. <laughs> Once na nilabas yung warrant, pwede na makulong yung dinemanda ko. Oh, attorney, pag ganun ba, pag nilabas na ng korte yung warrant, pwede na akong maaresto nun? Oh, yun, dun na. Maaari na. Anong gagawin? Panoorin niyo yung mga vlog ko sa ano, sa bail, sa pagpapiyansa. So, attorney, ano pala? Kung maunahan nung dinemanda ko yung warrant of arrest ng bail, eh, Hindi na siya makukulong. Eh, ganyan talaga, proseso yan eh. <laughs> Di ba? Ito talaga, demanda ka rin naman eh, di ba? O di patunayan mo sa husgado kung tama yung alegasyon mo, yung kino-complain mo, patunayan mo para maging mag-guilty yung dinimanda mo. Ikaw naman, na nakasuhan, hindi porket nakapagpiyansa ka, eh tapos na kaso mo. No. Patunayan mo na ano na hindi totoo ang alegasyon. Dumepensa ka sa korte. Kasi kung hindi ka dedepensa, may chance ka pa din kahit napiyansado ka, may chance ka pa din na makulong. <laughs> Hindi ka maka-attend ng hearing. Maisyuhan ka ng warrant ni judge. So, na-warrant yata ako, panoorin nyo yan. O, lahat ng mga sinasabi ko, ilista ninyo dahil connect, connect, connect lahat yan. Hindi ako nagkukulang sa inyo. Ha? Ngayon, attorney, nakapagpiyansa eh, pero tuloy-tuloy yung trial namin. Attorney, nakapag-bail ako, nakapagpiyansa ako, pero tuloy-tuloy pa rin. Eh, promulgation na next week. Makukulong na ba ako, attorney? Attorney, makukulong ba yan? Kasi promulgation na next week eh. Ha? Mukhang magigilty, attorney, lakas ng ebidensya ko eh. <laughs> Doon nyo sa promulgation malalaman kung ano, kung guilty o not guilty. Eh yung kulong, attorney, arestuhin na ba kagad siya? Kasi sa palabas, yung palabas natin dito eh. Yung mga drama-rama natin, yung mga palabas natin, di ba? Talagang pag nanalo na yung bida sa korte, kulong eh. <laughs> Sa palabas lang po yun. <laughs> Okay. Ang hirap sa'yo, ang hilig mo manood ng TV. <laughs> Kung ano na yung mga nakikita mo sa TV, yun na pinaniniwalaan mo eh. Ha? Panoorin niyo yung vlog natin na kulong ba agad pag na-guilty? Oh, masabi ko sa inyo, hindi ako nagkukulang sa inyo. Pero panoorin nyo rin yung latest vlog natin, yung tungkol sa conviction sa RTC, yung kay Dennis Corneo at saka yung kay Cedric Lee. Medyo ano yan, magandang discussion yun. Ikukumpara nyo yung kulong ba agad pag nag-guilty at saka yung convicted sa RTC. So attorney, bago pala makulong ang isang tao, mahaba palang proseso yan. Mahaba kung naiinip ka. <laughs> Nagmamadali ka. Pero ibig sabihin, syempre may proseso. Kasi syempre, dinedeprive mo ng liberty ang isang tao eh. Kung ikaw yung dinedemanda, syempre may proseso yan, huwag ka mag-alala. At saka conforme kung saan ka ba nagreklamo, kung saan ka ba nag-file. Attorney, nag-file ako sa barangay, pangatlong hearing na namin bukas. O kita mo, sinasabi ko sa'yo, nag-file ka pala sa barangay. <laughs> Wala lalong mga warrant-warrant dyan. Although, may mga cases na kailangan munang dumaan sa barangay. Pero kung nandiyan pa lang kayo sa barangay stage, ay nako. Mahabang, ano pa yan, mahaba pa dadaanan yan. And most likely, pag ang case is saklaw, pinag-uusapan natin dito, criminal case ha. Kasi kanina, di ba sinabi ko, kung civil case lang yan, kalimutan na natin yung mga kulong-kulong. So, kung criminal case ang pinag-uusapan natin, pero required na magdaan kayo sa mga barangay-barangay level na mga hearing-hearing, ha?
Most likely, maliit lang yung kaso na yan. So, maraming mga remedies ang accused dyan. Okay? O, huwag nyo na ako sisihin. Atty, unfair. Unfair naman yun. Ginanyan ako tapos marami palang remedies ang accused. <laughs> Kasi accused ang, ano eh, ang nadidiin lagi eh. Siya ang mawawala ng kalayaan kung makukulong siya. Ikaw, complainant ka. Hindi ka naman maano eh. Pero yung akusado kasi, pinoprotektahan ng konstitusyon yan. Binibigyan sila ng maraming karapatan, mga remedyo. O, di ba? Para patunayan na hindi sila nagkasala o patunayan na inosente sila. Ganun yun. Kaya kita ninyo, maraming maraming nagrereklamo sa akin about sa probation. Eh, ganun talaga. Di ba yung probation? Napanood niyo ba yung probation? Panoorin niyo yung MR. Ano ba sabi ko doon sa MR? Di ba? Kung acquitted, hindi na pwede mag-MR ang complainant. Panoorin niyo yung demurrer. Pag nag-grant ng demurrer, hindi ka na pwede mag-apela, hindi na pwede mag-apela yung complainant. Kasi demurrer equivalent to, ano, oh, kaya sabi ko panoorin niyo. Kung makikita ninyo sa konstitusyon at saka sa iba, sa rules of court, meron dun rights of the accused. Wala ka naman makikita ng rights of the complainant. <laughs> Kaya ang binibigyan ng karapatan ng batas, yung mga akusado. Kasi sila yung maaaring ma-deprive ng ano, life, liberty, and property. Wala namang complainant na ma-deprive ng life, liberty, and property. Yung accused, tingnan nyo sa Constitution. Attorney, nag-file na ako sa NBI. Sa NBI, hindi din. Kasi ang NBI, ganun din eh. Nagreklamo ko sa NBI, ipa-file lang din nila yung complaint sa prosecutor's office. Hindi nag-file ka sa NBI, ganun ba? Tara, let's go guys, hulihin natin. <laughs> Hindi ganun yun. Sumusunod din ang NBI sa proseso. Again, saan ba dapat nagpa-file ng complaint? Oh, meron ako separate na vlog dyan, pero panoorin niyo yung preliminary investigation. Tsaka yung filing ng complaint. Yung nasa Makati ako niyan. Attorney, bakit yung tatay ko? Bakit yung asawa ko, attorney? Bakit yung anak ko, attorney? Bakit ako, attorney? Hinuli ako bigla, nadamay lang ako, pinagbintangan ako, attorney. Tinaniman ako, attorney. Ba't ako biglang hinuli bigla? Ay, hindi ko alam. Hindi nakasali yan dito sa usapan natin kasi tanong nga natin dito, makukulong ka ba eh? Eh, nakukulong ka na, hinuli ka na nga bigla. <laughs> Huwag natin mag-usapan yan. Pero I mean, sige, exception yan. Eh, huwag mo na tanongin kung makukulong ba kasi hinuli na nga eh. Inaresto na nga yung kamag-anak mo, inaresto ka na nga bigla eh. O, di ba? Ang sagot dyan, mabilisan lang, panoorin nyo yung vlog natin na inquest at saka yung warrantless arrest. O, eto simple lang tong vlog natin na to ha. Pero ang dami kong binibigay sa inyo mga topic na na-discuss na natin na dapat nyong masundan. Dapat nyo panoorin. O, ang dami kong binigay sa inyo ha. Sundan ninyo, maglista kayo. Attorney, inaano mo lang kami para marami kang views sa mga channel nyo. <laughs> Ang hirap sa'yo, iniisip mo kagad yung negative eh. Iniisip, ginajudge mo kagad ako eh. May problema ka, may kaso ka na nga, ganyan ka pa. <laughs> And I hope may natutunan ka at sinasabi ko, binibilin ko sa'yo, yung mga sinasabi ko dito na mga ilista mo, maging masipag ka, matututo ka. Hindi itong mga content natin, Hindi ito mga basura content, ha? Marami kang matututunan dito. <laughs> May sense tayo dito. Ha? <laughs> Promise. Alam mo yan. Kaya ka nakasubscribe sa akin. Char! Marami pong salamat sa pakikinig. God bless. Ciao.